Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mga pagpalang araw naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan. Yung mga kalabaw natin, isisilong na muna natin. Ay, si Boss Andy, kukunin yung kalabaw niya, isisilong niya. Tapos yung isa nandun. Ah, uh, nakapaabot naman sa silong yan. O, pinainom naman kahapon. O, kahapon, bali nagpagitan tayo ng isang araw. Kahapon di tayo nakalusong sa Ortiz. O, dito ng ano natin ngayon. Pangalawang araw ng pag-spray natin sa Ortiz. Yan, kasama nga natin si Boss Andy. O, si Kuya Check. May gagawin yata. Oo. Tinuwa, chinat natin kagabi. O, tinatanong natin kung makakasama siya sa atin. O, hindi nag-reply. Siguro may gagawin. <clears throat> O, ano pa naman? Makulimlim. O, sana pagdating na lang natin doon. Umano, umaraw. Yan mga boss. Oh. Kaitim. Paano kaya tayo nito? Sabagay, kahit na magganyan makulimlim, basta hindi lang umuulan, pwede tayo mag-spray. Kahapon sana kung nakabili ng gamot si nanay. Okay na, palusong na nga tayo sa ano, sa ibayo. Ano, makulimlim. Yan mga boss, nagbabay level ng tubig ng ilog. Yung kalandasan natin. Baba natin ng konti. Baka malakas yung ano sa taas. Yung ulan kaya nagbaba sila ng level ng tubig. Kalandasan. Kaya naman ito. Nakahang ang bangka natin.
Aray ko. Aray ko. Yan mga boss, paalis na tayo. Yan, gabay niyo po sana kami sa paglusong namin sa Ortiz. Kayo po bahala sa amin. Yun mga boss, palusong na tayo. Makulamlam. Malu makulimlim. Makulimlim yung paglusong natin na to. Pero di umuulan. Yan mga boss, dito na tayo.
Ano ba ata dili ni kanina mo?
Ganyan.
Pwede, ito naman kayo.
Yan, wala na naman tubig. Mababa naman yung level ng tubig ng ilog. Oh. Yan ang mga boss yung naano natin. Ah. May di, di, may di tayo ata tayo tinamaan ng gano. Sabagay, mga ano na yan. Mamamatay na yan. Ayan na, naninilaw no. Ano mga boss yung ano natin. Ano ngayon, pangatlong araw nung mag-spray tayo. Pagitan isang araw eh, kahapon di tayo nakalusong. Bali, pangatlong araw ngayon. Ano yung itsura ng ano, damo natin. Yan, mga boss, nakapagkarga na kami. Kakape muna kami ni Boss Andy. Bago kami mag-umpisa mag, mag-spray. Spray namin yung sa balisuso. So ay isang banos pa ron. Bali dalawang banos pa yun. Isa't kalahating banos. O nasa ano pa yan. Mahigit isang hektarya.
Ito muna tayo. <coughs> Sa tinapay. Para may lakas. Pero nag-almusal na kami sa bahay. Mga boss, doon na tayo magpaandar. Doon sa may ano doon. Papuntang Balisuso. Dali natin yung gamot. May ano doon eh. May tubig kahit na kaso maano lang. Mababaw lang. Sanap-sanapan lang. O magtsatsaga tayong mag-ano doon para di masyado malayo yung ano. Yan yung nice spray natin. Oh. Naninilaw na. Yan o boss. Start na ulit. Start na tayo mag-spray. Ish. Natumba ka pa? <laughs> Tumba ba yan? Boss. Tumumba pa yan natin. Makina. Buti hindi siya maputik. Ay mga boss, pagtsatsaga na natin yung ano dito. Magkarga. Ay. Masyado malayo doon sa kubo. Dito sa Balisuso. Ayun lang yung Balisuso natin. Oh. Ano lang naman siguro mga dalawang karga dito. Tsatsaga na namin ni Boss Andy. Ayan mga boss. Isang karga na lang dito sa may ano. Sa may pinagpalayan natin. Tapos na to. Yan. Tapos na mga boss yung nasa ano na to. Sa may Balisuso. Dito na lang tayo. Pupunta roon. Bali, dalawang banos pa. Isa't kalahati, kako ba? Wala nang isang hektarya to.
Mga boss, napagpahinga na tayo. Ayan. Doon na tayo mag-ano. <coughs> Ah, uh, mga tigdadalawang karga na lang kami ni Boss Andy. Mayayari na tayo dito sa ano. May natira naman tayong gamot. Sigurado, sabi ko nga, sa kapal na yan, may may hindi tayo tatamaan at mm, ta, talagang hindi tayo tatamaan dyan. Hindi natin mapay-perfect yan. O pag mm, lumusong na lang tayo ulit, pag meron pa, spray ulit. Hindi na tayo mahihirapang masyado nun. Dahil ano na, makikita na natin yung hindi tinamaan. Ayan, yari na muna natin para makalipat tayo doon sa kabila. Yun mga boss, nayari din tayo dito sa apat na hektarya. Isa't kalahating araw natin kinana. Ayan. Ito na mga boss yung ng isang araw. Nakaano na ida mo. Nanguluntoy na. Ini yan. May kayo niya ba yun eh? Ini.
Oh, meron pa nandun.
Nandun.
Kasama ko. Meron na pa tayo, siguro.
Wala na. Yun pa ba? Yan mga boss. Yari na tayo dito. Punta tayo doon sa ano. Sa kabila. Eh. Punta tayo sa kabila. Yan mga boss. Dito na tayo doon. Kina ano. Ayan. Yung good news nga pala mga boss. May good news tayo. Uh, pinaano ulit sa atin yung ano. Yung ah, bali dalawang hektarya. Yung kay paring M Y. Uh, tayo ulit yung magagayak na yan. Ayan, kaso nga lang yung damo. Ayan, napakapal. Kumapal na rin siya. Oh, uulan pa yata ayun. Oh. Ayan. Pahinga muna tayo dito. Tapos mag-ano tayo. Kapag di umulan, mag-i-spray tayo. Kumakapal na rin yung damo. Lalo yung nasa gawing ano yan. Gawing doon sa kabila doon. Oh. Ito, kaya medyo maano lang to sigurado. Napagsugahan ng kalabaw to. Ayan, kaya medyo maano ng konti. Tawag dito, medyo hindi ganong makapal. Pero yung nasa, nandun, sigurado makapal na yun.
Yan ang i-spray natin mamaya. Papahinga lang tayo. Saka yung palang mga yero ni paring M Y kinuha. Kinuha na ni paring M Y nung isang araw daw. Ay, medyo matagal-tagal na rin. Linggo na rin yata yun ng, yung ano, yung lumipas. May kubo tayo dito. Walang bubong. <laughs> Ayun na. Yung kubo ni paring M Y. Ayun, nakuha ulit natin sa ano. Ah, uh, pag-i-start yung ano ulit natin yan. Kapag gumayak na tayo dito. O ngayon hindi pa. Kasi hindi pa nag-iisang taon to eh. Pero ano na nga natin, kaya kinuha na natin ngayon. Uh, sinur na natin kung ibibigay pa. Para nga mabombahan natin yung damo. Hindi masyado maging gubat. O tignan mo boss. Ngayon nga lang. Ano na. Medyo gubat na. <laughs> Yan, pahinga mo lang tayo. Sa kakain tayo ng tanghalian bago mag-start ulit ng pag-i-spray. Tapos kain muna tayo. Para may lakas. Yan. All time favorite, adobo. Kakanin. Kape natin. Pinang ano natin kanina, pinang merienda natin. Dahil nga maaga tayo nag-almusal kanina. Nag-almusal na tayo sa bahay. Ayan. <clears throat> Kaya yun ang pinang ano natin kanina, pinang merienda natin. Tinapay sa kakape. Yan, mga boss. Sa, tapos na tayo kumain. Dito na tayo magkakarga sa tabing ilog. Ayan. Wala namang ano gawin dito. Ayan na yung ano. Papunta naman yung hangin doon. Hindi naman pabalik dito. Mag-i-spray tayo kahit na makaano lang tayo. Kahit di natin may-ari. Ano boss? Nakaisa karga tayo kanina eh. Hindi natin alam kung nasan yung dinaanan ni Boss Andy.
Mataas! Ayun na. Yan, bukas. Tumakas yung ambon. Maambon, umaambon. Ano kaya? Ano muna tayo? O, tigilan na muna natin. Baka sayang lang yung gamot. Balikan na lang namin ni Boss Andy sa isang araw.
Puti.
Pumuputi.
Pumuputi doon, oh.
Ano?
Bumundo.
Namumundo. Kanina, wala kasi yung hangin. Pinadpad doon.
Ayun, oh, tingnan mo yun. Oh. Humina-hina na yan. Marami yan.
Oo ngayon, no? Ayan. Laganap na. Pumuputi na.
Mm-hmm.
Siguro pa ano na muna. Sa susunod na lang uh, paglusong ulit natin. Hindi pa natin na, baka na ano naman.
One fourth. Ay, oh, meron na.
Kulang one fourth.
Hanggang doon na ako.
Kulang one fourth meron.
Yun, sa may saging na yun.
Yan, mabas. Ito yung uh, spray natin kaninang hindi pa umuulan. Ayan, ano, nalalanta na rin. Oh. Ayan, ah, uh, nagano na yung ulan. Yung, hindi naman ganun kalakas yung ulan. Ayan, ganyan lang yung, sana ganyan na lang para di masyado mabanlaw yung huling spray natin. Pero naka ano na tayo, mahigit one fourth sa na ano natin. Ay, hindi na tumitigil yung patak ng ulan. Oh, pagpapauwi na kami ni Boss Andy. Umuulan na.